Tingin muna kami ha.
Muna kami. Tingin, tingnan natin yung ginagawa ni
Ganyan pala ang ginagawa guys sa ano guys, sa paggawa ng banana cue.
Tingin muna kami.
Bana.
Or
Ba.
Ah, ganyan. Para mawala yung tuloy.
para magtulis. Akala ko iniikot-ikot pa yun. Parang tinatalian.
ano, ano yung mga baby, ano mga. Daw, ate pa, pwede pa try kahit saglit lang.
Patry daw siya ate.
Na, baka ma, ano ma,
Baka maabis yung kamay mo.
baka matanggal yung
Guys, tignan nyo yung ginagawa nila, guys.
Ayan. Ang galing ni Jeannie guys. Oh.
lumiit na yan.
Hoy.
<laughs>
Ah, ganyan.
No, sobrang hirap talaga.
Oh, nakakasugat.
Hala, anong kusog kaayo siya?
Dako, ah, pangmanok na siya.
Paar na.
Pang paa lagi kani.
Pangpaadi ay.
Ah.
Pang barbecue, paa. Tama na yan, Jenny.
Tama ba din?
Ah, wala na.
Wala pa natulis.
Payat na kaya na.
Tingnan mo, wala pa natulis.
Hala, dili na napantay imo haday.
Miss Jenny, muntik nang masugatan yung mata ni Kuya yung talsik ng ano mo.
Hala, sorry talaga. Titignan, ate. Magta-try muna ako, ate, kung kakayanin ko ba kung magganito ako.
Ganyan trabaho.
Oo. Marangal din naman to kaysa magnakaw.
Ma, oo,
Hmm.
Oo nga.
tama. Ayun.
At least kumita kahit maliit.
Sinubukan ni Jeannie na mag, anong tawag?
Ah, magawa
Kuskus. Ay, kuskus
Ay,
ng stick.
ba?
sakto pala. Dito ka na lang titira, Jenny.
Oo, oo. Kasi sanay din naman ako sa...
Oo. <laughs>
Sanay din naman ako sa hirap doon sa, sa bundok, di ba?
Oo.
Oh, dito ka na lang titira eh.
Pero wala akong pagkain.
Meron, bibigyan kita.
Meron, binigyan.
Ah, nakoy makaon. Ayan mo sa nina, ay ano, oh.
Ala, taa.
Ganyan. Uy, anuhin mo, videohin mo.
Ay, napa siya.
Ali, dadiri. Ali ba? Hoy, Pepe.
Mama.
Ganyanin mo rin sa nina mo. Yan.
Ay, kuya, dili man pwede sa kuan. Dako.
<laughs>
Isa ra, isa ra. Tagain ni bata ang isa. Tagain ni isa, tagain isa.
Ah, vegetable daw.
Na.
Mga tag daw.
Tagay, tagay, tagay.
Ali, ali ka, ali. Ali, dai.
Kuya, oh.
Ali ba?
Thank you.
Ali.
Kanang sa mga gagmay ra man gud na.
Ano, ikaw ni sino?
Ah, may target po kami ngayon, no? Ah. Ha? Ambong?
Bye. Bye.
Huy na. Irog ba kay imong gitapakan?
Okay. Hmm.
Alin?
Ah. Doon mga kaidol, no? Ah, papunta na po kami doon. May target po kami.
So yun mga ka-idol, ah, dito na po kami sa pangalawang bahay na bibigyan po namin mga
Doon po yung bibigyan. Pangalawang
pambata lang lagi na, kuya. <laughs> Dili.
kunting tulong. Sige, tingin muna kami ha.
Kami.
Tingin, tingnan natin yung ginagawa nila.
Ganyan pala ang ginagawa guys sa ano guys, sa paggawa ng banana cue.
Tingin muna kami.
Bana.
Or
Ba.
Ah, ganyan. Oh, para mawala yung apaw.
para magtulis. Akala ko iniikot-ikot pa yun.
Matuloy.
Parang tinatalian.
Hindi.
Ano, ano yung mga bibidyo mga. Hindi, ate pa, pwede pa try kahit saglit lang.
Patry daw siya ate.
Okay.
Na, baka ma, ano ka.
Baka maabis yung kamay mo.
Baka matanggal yung...
Guys, tignan nyo yung ginagawa nila, guys. Ah. Ito ba?
Ayan. Ang galing ni Jeannie guys. Oh.
Lumiit na yan!
Hoy.
<laughs>
Ah, ganyan.
No, sobrang hirap talaga.
Oh, nakakasugat.
Hala, anong kusog kaayo siya?
Dako, ah, pamanok na siya.
<laughs>
Paar na eh.
Pang paa lagi. Kanya.
Pangpaadi ay.
Eh.
Ah.
Pang barbecue, paa. Tama na yan, Jenny.
Tama ba rin eh?
Ah, wala na.
Wala pa natulis.
Payat na, kaya na.
Tingnan mo, wala pa natulis.
Hala, dili na napantay mo haday.
Miss Jenny, muntik nang masugatan yung mata ni Kuya yung talsik ng ano mo.
Hala, sorry talaga. Titignan, ate. Magta-try muna ako, ate, kung kakayanin ko ba kung magganito ako.
Ganyan trabaho.
Oo. Marangal din naman to kaysa magnakaw.
Hmm.
Mao, tama.
Oo nga.
Ayun.
At least kumita kahit maliit.
Sinubukan ni Jeannie na mag, anong tawag?
Ah, magawa
Kuskus. Ay, kuskus
Ay,
ng stick.
ba?
tatlo pala. Dito ka na lang titira, Jenny.
Oo, oo. Kasi sanay din naman ako sa...
Oo, oo. <laughs>
Sanay din naman ako sa hirap doon sa, sa bundok, di ba?
Oo.
Oo, dito ka na lang titira eh.
Pero wala akong pagkain.
Meron, bibigyan kita.
Meron, <laughs> pambalon mo one year.
Diyos ko, wag naman sana.
Ah.
Wala, istrita sa ilang kuhog, uy.
Ay.
Ay muna to. Ah.
Tsaka, kuya, may ano pala kami, may kunting tulong kami na ibibigay sa iyo ba? Kahit konti ito, pero galing sa puso namin po na
Sige. Salamat lang,
Oo.
uh, bigas at tsaka grocery lang po ito, kuya.
salamat. Salamat lang.
Sure. Ibigay niyo ang ano.
Salamat. Oh, ayan. Ayan, kuya. Oh. Tanggapin mo, kuya. Ayan.
Yan ang para sa inyo, kuya.
Tsaka yung may sabon, asan na yun?
Oh, ito pa, kuya.
Salamat.
Ayan.
Po, kahit konti lang, kuya, ah, sana makatulong din po.
Yan po yung...
Matulong na yan sa inyo yan, kuya.
Kuya, kahit konting tulong lang po yan, kuya, no. Uh, nagpapasalamat dahil nakatulong kami sa inyo po, no. Kahit lahat naman tayo mahirap nito, kuya, no. Pero uh, uh, buka, bukal talaga sa puso namin, kuya, no, na tutulungan ka kasi gayahin mo yung sobrang hirap mo, tapos yung ano lang, pang ano, tusok ng ano, tag nuibi lang, tapos one hundred piraso, babalansin niyo ang mahal ng bigas po.
one hundred piraso.
No, kaya, kuya, salamat talaga, kuya, no, na natagpuan ka namin, na isa ka sa amin na natutulungan namin ngayon, kuya.
Hmm. Na, ayan, mga ginawa
Mm.
Nasa listahan ka namin na uh, ikaw yung tutulungan namin, kuya.
Salamat.
Masaya ka ba, kuya, kahit ganito lang yung nabigay namin sa iyo, bigas, grocery, tsaka
Masaya ka, kuya?
Salamat sumusuporta sa aming video.
may ano, sabon.
Uh, pakishare na lang po. Ah, God bless.
Kanang unsa may ika-istorya nimo, kuya, ba sa gihatag namo?
Ngayon namin salamat sa inyo ah.
Mhm. Ah, kuya, ano si ano talaga ang may gawa nito, kuya, no, si ah, i-shoutout mo na lang si Ma'am Shi.
Si, si Ma'am, si Inashi.
Ingna lang kuya. Salamat Ma'am Shi.
Salamat.
Salamat, Matse.
Ah,
Uh, salamat din
Ayan.
<laughs> ayan si kuya, no.
kuya.
Ah, nagpapasalamat siya, no, sa binibigay, no. Ma'am Shi, no.
Mm. Yun na nga. Talaga po pala naman na talagang ibibilad pa nila mga ka-idol ah, sa ano po mga ka-idol, sa one hundred piraso po is um, sixty katali ang magagawa niya, tapos tag nine lang po yung isang tali po. So yan lang po yung habang ang hanap buhay po nila mga ka-idol. Ah, talaga naman po na ah, sana kahit konti lang po yung ah, binigay natin tulong sa kanila, eh, sana po ah, makatulong po. Dahil po, ah, yun lang po yung hanap buhay po nila mga ka-idol. At saka, syempre po, thank you rin po kay Ma'am Shi po sa mga ah, pinapamigay niya po sa amin na pang charity po. Ah, thank you po ma'am. Ah, sana po ma'am, ah, parati lang po kayo nga maging malakas po ma'am. Ah, thank you sa pagtitiwala sa amin. At saka, thank you rin po sa uh, pa-charity na binibigay niyo po ma'am. Maraming salamat po. Dahil marami po kaming ah, pamilya po ngayon na natutulungan po ma'am. Maraming salamat.
Sila itong may mga doktor bitaw diya nga mo check up sa mga ingon ani.
Ah,
Ya dili na pwede nga operahan ni. Kay kwarenta ka tuig naman eh siya.
Mm.
Mm-hmm. Mas ka naging dugaya.
dapat yung
Na uh, lako uh, maka
yung stroke.
Oo, talaga yun.
trabaho man siya usa ka mo gulayan siya diya gamay, uh, mao <laughs> trabaho.
Tapos yun, uh, baldado siya.
Oo. Ah,
Naghahanap siya ng panghanap
May trabaho niya.
nagtatanim pa rin siya ng mga gulay mga ka-idol kahit uh, mayroon
ng pagtanim ng
Ay, magtanong ko sa gulay di ay.
siyang kahit kahit may mga may kapansanan po siya mga ka-idol, ah,
Ala no.
ano niya, porsigido
talagang masipag po si Kuya dahil
Wa man ka
para
nagtatanim
eskwela itong
Pero,
po siya.
bata.
hindi pa to nakapag-aral.
paano kung pag magsuot?
Wala pa ka eskwela gyud.
Sabon niya.
Nandito na tayo guys sa pangatlong bahay na ah, bibigyan natin ng munti nating tulong mga ka-idol. So, tara. Tao po.
May ipaabot nga ginagmay tabang ba.
Ayan, nandito din naman kami tulong.
Ah.
Darat, bugas, gamay ra pod. Sige, salamat.
Ay, baba. Ano, dito na si
Sige, sige.
Nag maghatagra po
Kuya.
Nay, kayo nga po.
kami po ng ano po.
Pwede may musulod, Nay. Mag, ano, mag-usap tayo, Nay.
May hapon po.
Sige.
Ay, maka istorya ba dahil?
Okay lang po, masulod? Hala, oh.
Bali dito ka mo.
Ito.
Among gipaduktor. Sus kay ang gi tutok sa ilaha kining para di sa dagko. Dako gani gumata di dili
Ala, dili ka sukol iyang kuan di ay.
Kaya hapon.
nya mao na to kining hantod nga na dako-dako na siya. Dayon niya.
Naingana ra gihapon siya.
Sige.
Dayon
Naingana ra gihapon siya. Or dili pa na nai nagkuan pa siya, dili pa kay tantong ingana siya.
nag-anak. Oh, dili pa kay kining gamay pa man. Nya nag-anam-anam gitong iyahang tikas nga di naka
Mm.
Di na siya ka
Murag na lumpo ang isa niya kalawas.
nakamatngon ba.
Daw, di ka kaya sa medisina nga gihatag.
three months. Murag isolin ang gi- in, murag isolin.
Hmm.
Mm. Kanang isog kay siyang medisina, dili ka survive siya, dili ka kuan niyang lawas ba.
Oh, isugan.
Tungod sa kaisog.
Mm.
Sige, Nay. Dire rami.
Sige lang po na.
Pila naman niya edad niya ron nay?
Kuan naman ni kining trenta trenta y otso dugay ni.
thirty-eight.
Kadugay na niya no, giantos na iyang kuan.
thirty-eight.
Mm.
Ay, may tao pa. Tay.
Kasi sino ba yan?
Sino yan?
Muna iyang papa.
Ay, na ayang papa.
Ay.
Ngayong hapon ra, tay.
Ay ba?
Ha?
Ako papa bungol. Bungol
No?
Ay, dili po siya kadungog.
taon.
Di po kadungog.
Ah, bungol siya. Dili makaano. Hindi makarinig. Lapasudla to. Sino?
Pero nay, kaning eh, sud sa isa ka tuig nay, pero makaistorya man jud sinuon siya. Makaistorya siya. Pag-abot niya isa ka tuig, di ba three months pa ni siya.
Oh, dili pa oy. Di, di pa ka istorya.
Dili pa jud.
Mm.
Nga pila na siya ka tuig nay bago siya nakaistorya.
Mga kuan na siguro to.
Dito ka, tay.
Pila na to ka kuan ay. Mag istorya siya ba kanang murag ka, oo.
Kaka. Kaka.
Oo.
Di ma sabta na nato.
Ang
Yang inistoryahan ba sa kuan pa.
Yung istorya.
Mm.
Sa, oo. Kay si- siguro to mao to sa iyang kuan ba murag medyo ni ko guro iyang kung di na siya kaistorya.
Oo, gani. Mao lagi di siya in taon nga naay maagi diri nga kanang mga maninda og mga kuan.
May hapon po.
ngayong hapon, tay.
Sus, tagaan tagaan mi basta sa makita diha sa kuan.
Yung papa niya po.
Di man gini mag
Tuara, daghan man mo.
<laughs>
Lingkod tay, lingkod tay. Ana.
di man ni siya gyud magpuyo, magtrabaho, magtrabaho man gini.
Lagi.
Mm.
Kuan nay kaning unsa may trabaho ni tatay karon nay?
Wa na po'y trabaho na.
Unya, kinsa para sa nang panginaadlaw nga kaunon,
Kay
Kinsa may mo hatag sa inyong panginahanglan sa matag adlaw na?
panginahanglanon.
anak naman gyud.
Mm.
May gani na no kay naa juy anak na motabang.
Oo, lagi.
Pero wala siya ginatake na tambal taga-adlaw.
Okay. Tukar ko ng iyahang rayuma.
Ah, rayuma, rayuma to
Ay, naku, siya, rayuma.
Oh, mao mao po na iyahang tambal gud nga.
tatay. Hindi masyado makarinig si tatay. Dili kay siya makadungog.
Oh, makadungog siya hin kuan pa.
Hinay lang.
Mm.
May rayuma pa,
Mm.
May
tapos hindi masyado.
I- ingana man gud daw na siya basta trabahoso daw po nay kanang.
rayuma daw yun siya, kaya ganyan.
Oh, sa una
Kasi maraming
Oh, sa
bata
trabaho.
bata pa trabahoso kun dili daw.
pero di ko noon katrabaho ko.
Oh, kun dili daw nay mohanap ang mata ma kuan daw ang pan oh pa, pandungog.
Oh, ay dunggan.
Ang ana man gud daw na pag kanang trabaho so ka sa una, unya pagka oh mo edad-edad ka na.
Mo edad-edad na jud ka, mo effect na makita na gyud ang hago.
Oh.
Kana na ma kuan.
Mm. Kung dili daw ang mata mo hanap ang ah, pero murag angayan na, murag andunggan lang ang muwa kaysa ang mata murag lisod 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 ikilos.
Oh, kay ka bisan dili ta kadungog pero with action maka kuan naman ka, makakuan naman ka din.
Oh.
Pero kung ang mata jud dili jud makita mo lisod kaayo.
Oh, lagi kay makabati ka pero di man pud kakalakaw.
Lagi.
Sana may tumulong nito. Ah, may
Ipakita mo nga yung ano kamay mo. Ay, dili jud siya ka. Oh.
Dili kuan gamay gid kayo ang isa.
sobrang hindi
Di man na malihok
Mura na siya na
hindi
kayo kamot ay.
polio.
malihok kaya.
Oh, na, dili man gud na naga nakakakilos na.
Sige ra nag-anak niya.
No?
Mo na nang iko.
Wala ba siyang barag sangkay dire? Kanang para mag-ana iyang kamay.
Oo. Kana na lang iyang kamot.
Ah, di naman siya kabatog haboy.
Nay, nami paabot nga gamayng hinabang ba? Gamay ra gud ni. Gikan ni sa amuang team, ah, Team Warriors, no?
Oh.
Um,
Oh.
Team shi.
Team Shi, gamay kay ning grasya nga among
Oh, Team She Warriors. Maora ni nay kay mo ah.
Bugas.
ihatag.
Bugas o grocery.
I- ihatag na
Opo.
Ihatag sa inyo.
Ligaya.
Apila ko ano.
Mm.
Sabon. Isa ka ay
May sabon pa.
Sabon.
toothbrush.
Gamay ra gyud kay na siya tay.
Okay.
Salamat kaayo nga.
Kay basin day po, mudako na pod.
Sa sunod po, sa sunod.
Inagbalik, sunod balik.
Oh.
Sunod balik.
Kay nangita ra po mi og mga balay po na among mga ah, ha- hatagan og, og gamay na hinabang po.
Natabangan. O yung pares sa inyo nga sitwasyon. Ayan na.
Mao gani.
Opo.
Tapos may sabon.
Salamat kaayo day.
So siya at ano, sa brush. Ah,
Ano.
At saka
Ay, sabon
ikaw na yung isa oh, oo, no, nagpapasalamat kami.
salamat din po, Nay, sa pagpatuloy niyo po sa amin, sa bahay niyo po.
Ikaw na yun, si pangalan mo na
Um,
Norma.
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 Ah, salamat po na ah, sana may blessing na dumating, no?
Salamat po, Nay Norma po, sa pagpatuloy po sa sa tahanan niyo po sa amin.
Para sa inyo. Ah, balang araw makapagbigay kami ng ano na may
Opo.
kini siya ang gi ako na lang ning gi daa sa akong pangalan kay wa man ko laing anak nga gi junior na ko siya ra man.
mabibigay. Ah,
Ang among apelyido Berdida.
Ah, Berdida.
Ah, Berdida.
Berdida.
Ano nay, ah, magpasalamat pud mi sa naghatag ana.
Mm.
Nya, ipanghatod pag taon ninyo.
Lagi
Opo, nagbahay-bahay po kami na namimili po kami ng mga tao po na
Yung sobrang
walang wala talaga.
opo, yung
grabe jud oh. Oh, mao amo ang
Mao gani.
oh, kahit sim, kahit yan lang po yung ah,
gitabangan.
Sila rang tulo dire.
binibigay namin na iya, sana makatulong
Ka
Sila rang tulo dire.
po.
kamo ra diri tulo nay.
Kami ra kay kuan ang trabaho mga ako kong
Ah.
Ah.
Mm, ah, uban anak.
bata.
Ah, nay, basin nay pohon nay, basig tunga na na sa ako pohon.
Oh.
Ang
Wa ta kabalo nay
Oh.
mahatag namo.
mohatag o malumuong kasing-kasing sa nananaw ani nga mga video. Ah,
Mm.
Mm.
no, mga ka-idol, ah, sobrang kawawa yung ano si Kuya kasi hindi makalakad, ano.
Ayan.
Mahigit forty years na hindi na siya makalakad.
Pr- Proud na proud na proud na proud talaga si nanay no, kahit ganyan kaganyan yun si nanay no.
Oh, hindi yung ano, yung
Hindi yun niya
Oh,
napuntahan natin ba,
iniwan.
nung unang oh, yung
iniwan yung anak, di ba?
Dahil yung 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 bata kasi na may kapansanan tas iniwan sa kanyang ina.
yung bata. Opo, tapos bukod doon ay bulag siya.
Oo. Tapos oh, bulag siya yung
Di pa. Di siya
Oh,
bata.
kalakad.
gibiyaan siya sa iyang
Dili siya kakita na ba,
Ang bata
buta siya buta.
gibiyaan siya sa inahan.
Oh.
Mm, di siya kumakalakaw.
Mm, di pa gani siya makalakaw, but, buta na gani ang bata niya, bungol pa gid gibiyaan sa iyang inahan.
gibiyaan pa jud siya.
Nya karon mao gani na
Sa naman no?
Grabe.
Kaluoy.
luoy kayo, mao nang una namong gingadtuan.
May gani nay, wala gyud nimo biyahe ning imong anak.
Na pinangga pangga hinuon nang mao na
Bisan unsa kapait.
Oh.
atiman gi atiman gid ako og kuan.
Tama jud ka nay.
Oh.
Ato mong na ato ang ganihan nay,
Kuan.
Unya, kinsa ra may kinsa ra may kauban?
gibiyaan siya.
Iyaha lang papa.
Iya lang papa.
Iyang papa,
Mao.
Unya wala po'y pang pa, permanenteng trabaho.
Oh.
Wala po. Siya ra po'y nagsustento lagi.
Sa pa man no?
Luoy kayo ang bata, mga pila pa lang ang edad ato,
Five.
five years old.
murag five, five years old.
Five years old.
Uy.
Luoy kay kay kuan pa lang daw na dos anyos pa siya gibiyaan.
Baby pa.
Kaluoy naman no.
Oh.
Oh. Oh. Two months ba o two years old?
Two,
Two months?
To, dili.
Two years old?
Two years old.
two years?
Two years old.
O two years old. O dos anyos pa lagi
Two years old.
Gibiyaan
siya.
Dos anyos, gibiyaan na siyang
siya.
Oh.
inahan.
Ya, bungol pa gid siya, buta pa gid siya, nya babae pa gid, luoy kayo lagi
Mm.
Oh.
na. Sila ang una namong nangadtuan ganiha.
Luoy kay sistema ba nan makahilak jud tanay kay kanang sa ka luoy sa bata maglantaw kanang kinahanglan siyang
Mm.
Mao gani.
inahan nga moalalay sa iyaha niya.
Oh.
Mo ara
Ang inahan na walay paki, paki sa iyang anak kay tungod mauwaw siya kay naing ana iyang anak.
Mao gani. Na, ikauwaw ba na nga mao may gi.
ihatag.
Oh, mo'y gihatag sa Ginoo. Mao lagi na dili gid parehas pod gid ang tawo gid.
Kung unsay unsa joy abilidad sa inahan pero mo na na kuan kay mi sa imuha nay na bisan pila ka tuig na nimo gikuan imuhang anak pero nagpabilin gyapon ka nga mas gimahal nimo gipangga nimo imuhang anak.
Oh. Mm.
Mao gani.
Mm, bisan bisan sa kalisod sa panahon nay nagpabilin gyapon ka kay tungod kay anak nimo siya. Mm. Bisan ingana iyahang naabtan sa kinabuhi, gipangga gihapon.
Luoy man kaayo ang taon no.
Mm.
Hmm.
Ah, nay, uh, mo murag mo ato na siguro mi kay
Kay murag kaulano
Okay.
daghan pa pud mig
naman pod.
Oh, naa pa.
mission.
May mga uban pa po.
Ah, unta way mahitabo sa mga lakaw ron.
Ha?
Kasi nay kuan. Salamat bitaw nay no sa imong pagpadayon diri sa balay.
Oh. Opo, salamat po, Nay.
Salamat po kayo nga ka ngari mo kamo pag naghatag kuan sa amo.
Bi, sa gamay ra na among
Ah, sige nay, salamat gyud kayo.
Ay.
Basin nay sa sunod tay.
salamat.
Sa sako na nang bugas.
Oh, bakit sa sunod na mong balik diri, Nay, kay mo balik gihapon mi basig dili lang ka na among mahatag sa inyo ha po.
Salamat kayo kay
Na ayaw ka ulaw, ayaw ka ulaw.
Opo.
Salamat kaayo, Nay.
Salamat po.
Nangugnaw siya
Kaluoy.
mao man na na.
na ano ano mga ka-idol sa peaceful po
Salamat kay sa inyo ha, Tay,
Salamat po.
tayo sa mga
Nay.
Na, dito na po kami.
Salamat kayo.
tao kuya.
So salamat mga ka-idol ah.
Na po kami, Tay, ha.
Papunta na po kami sa ibang bahay.
Mer- marami naman po tayong ah, pamilya na gustong tulungan po. Pero yun na nga po, iba-iba po yung kwento ng buhay nila mga ka-idol. At isa po ako talaga sa nakaka-relate dahil talaga naman po na higit pa po doon ang dinanas ko rin po sa bawat ah, pamilya na tinutulungan namin.
Basta na kay
So, salamat sa kay Nanay Nora sa pagpapatuloy niya po sa bahay niya sa amin po. Yun lang po mga ka-idol ah. Pupunta naman tayo sa susunod na bahay na tutulungan natin.
kaya pa sunod.